Ang unang Pilipinong naging santo ay namatay sa ibang bayan alang-alang sa kanyang pananampalataya. Si Lorenzo Ruiz ay isinilang sa Binondo, Maynila noong 1600s. Isang sakristan at mahusay na calligrapher. Siya ay nag-asawa at nagkaroon ng tatlong anak. Noong 1636, sumama siya sa mga misyonero na patungo sa Japan. Lingid sa kanyang kaalaman na sa bansang iyon ay masugid na inuusig ang mga Kristiyano. Siya at ang kanyang mga kasama ay nahuli sa Nagasaki at pinahirapan ng ilang araw. I-ni-offer sa kanya ang kalayaan kapalit ng pagsuko sa kanyang pananampalataya. Pero atapang a tao si Lorenzo Ruiz. Hindi siya nagpatinag at ayon sa mga records ay sinambit niya sa wikang Latin ang mga katagang, "Ako ay Katoliko at handang mamatay para sa Diyos ng libo-libong beses." At iyon na nga, noong September 29, 1637, siya ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbitin ng patiwarik sa gallows and pit. Fast forward noong October 18, 1987, siya ay opisyal na idineklarang santo ni Pope John Paul II. Si San Lorenzo Ruiz ay patuloy na paalala ng lakas ng loob at pananampalataya ng ating lahi. Kilala mo ba siya?